Hi guys! Samahan niyo akong gumawa ng sarili kong version na sisig pork. Pero guys, talaga honestly, kulang-kulang ako sa ingredients. So, kung ano lang yung nandyan, yun na lang ang gagamitin ko. So, una nilagyan ko siya ng ano, sibuyas na puti, saka cucumber, tsaka sili. So now guys, hiniwa-hiwa ko na yung pork na maliliit. Then halo natin dito and mix together. Ayan. Kasi wala po akong mga ano, wala akong kalamansi. So, ang gagamitin natin is apple cider. <laughs> Pero kunti lang naman yung ilalagay natin guys, para hindi siya ano. Ayan. Kailangan mo maging madiskarte, lalo na kung wala naman ingredients sa loob ng bahay. So, gumawa ka na lang ng paraan. Ayan. White onion. So, ayan. Lagyan natin ng kaunting, ano, kaunting apple cider. Ay, nasobrahan po, Inday. Pero okay lang yan. So, ganyan po ako gumawa. Meron na po yung paminta at saka asin. Dahil wala po tayong, dahil wala po tayong kalamansi, yan na lang po gagamitin natin. Ano lang yung meron nandyan. Sana magustuhan niyo yung ginawa ko. Ayan. Hindi siya perfect, pero okay lang. Mahalaga makaraos ako ng hapunan. Ayan ang magiging hapunan ko guys. Sisig pork na merong, ano ang tawag dito? Apple cider, um, sili at saka white onion. Ayan guys. Ayan. Meron din tong paminta at asin. Konting asin at paminta. Ayan. Siyempre masarap to para sa akin bilang isang ano, feel so blessed. Very, very blessed. Ayan. Alam nyo ba yung pinagkuluan ko ng sabaw nito na baboy? Iinumin ko mamaya. Nilagyan ko rin ng ano, ng garlic at saka, at saka ano, tawag dito. Um, um, anong tawag dun? Yung ano, yung pangpawala ng lansa. Nakalimutan ko tuloy. Sa English nun is like ginger. Yun. Ayan. Para walang nasasayang. So anyway guys, dito ko na i-end yung vlog ko. Ayan naman.
Sobrang happy ako kasi nakakakain ko yung gusto ko dito kahit kulang-kulang yung ingredients. Masaya naman ako kasi napaka-bless ko. Hindi naman kasi lahat ng amo eh afford pakainin ng katulong. O, diba? So, tikman natin kung anong lasa. Hmm, sarap. So, yummers. Bye guys and God bless. Ayan na yung ginawa natin.